Dati akong civil engineer sa Pilipinas. Ano na kaya ang trabaho ko ngayon? Tara, pag-usapan natin. So it's morning time again and kailangan kong pumasok sa work. So habang hinihintay natin yung bus, maganda pag-usapan natin kung ano yung trabaho ko ngayon dito sa Canada. As a backstory lang guys, ako ay nakatapos ng civil engineering sa Pilipinas year 2003 and then nakapasa ako sa board examination ng 2004. So I can say na isa akong registered licensed civil engineer sa Pilipinas. And then my professional work sa Philippines is nakapagtrabaho ko sa EEI Corporation. Kung naaalala nyo, sila yung company na gumawa ng MRT sa EDSA and yung Makati Med Extension, sila rin yung gumawa, which isa ako sa mga estimator ng project na yon. So ang experience ko sa Pilipinas ay isang cost estimator, cost engineer, or quantity surveyor. And then after that, yun nga, pumunta ako sa Middle East to continue my professional experience. Napunta ako sa Dubai and I worked there for 6 months lang naman kasi that time was recession. So hindi ako nagtagal doon. Umuwi ulit ako ng Pilipinas. And then bumalik ako sa Qatar, sa Middle East, kung saan medyo matagal yung naging trabaho ko. I worked there as a quantity surveyor slash estimator for 6 years. And then until I decided na kailangan na namin pumunta sa Canada for our future. So yun yung background story ko. Tapos nung pagdating ko dito sa Canada, since wala naman company na nag-hire sa akin, nag do-it-yourself application lang ako pupunta dito sa Canada. So walang company na naghihintay sa akin dito, walang trabaho na naghihintay sa akin dito. So ito yung sinasabi nila na back to zero. Tapos ang mahirap dun, since mag-a-apply ako, although malaki-laki ng experience ko outside of Canada, hindi nila tinatanggap yun kasi ang hinahanap nila is Canadian experience. So kahit marami akong sinesend na resume araw-araw, walang company na tumatawag sa akin for interview. So yun, so I have to face the reality na kailangan kong magsimula from the bottom. So nagtrabaho ako as a service crew sa Tim Hortons. And then lumipat ako ng company, yung company na gumagawa ng mga stickers sa bus. Yung trabaho ko doon is naglalagay ako ng mga stickers sa mga SkyTrain, sa mga bus. Yun yung naging trabaho ko doon.
Pero syempre, as an estimator for more than a decade, hindi hinahanap na rin ng katawan ko yung dati kong trabaho and ayaw ko rin makalimutan. So habang nagtatrabaho ako, I am applying on my spare time, I am applying. Till such a time na may Indian company, subcontractor, maliit na company lang na nag-take chance sa akin. So ang sabi niya is, since wala ka namang experience sa Canada, pwede ka namin i-hire, pero sa mababang rate per hour. Since ako naman eh, wala naman ako karapatang mag-complain, tinanggap ko naman yung trabaho ko. And I stayed there for 2 years. And then I realized na after that, hindi naman sapat yung kinikita ko doon. Although nagre-request ako ng increase sa kanila na binibigay naman nila, pero hindi sapat and walang overtime pay doon. So kahit overtime ang trabaho ko, hindi nila ako binabayaran with an overtime pay. So, naghanap pa rin ako ng trabaho. Nagsasend ako ng mga resume. And ang mahirap nun is kahit may 2 years experience na ako sa Canada as an estimator, although subcontractor lang sa isang drywall company, parang hindi pa rin sapat eh. Kasi pag tinatawagan ako ng mga company at gusto nila akong interview, ang sinasabi nila, wala pa rin akong <laughs> Canadian experience daw or hindi pa sapat yung Canadian experience ko since hanggang drywall lang yung na-experience ko dito sa Canada. Pero pagpupursige pa rin, ang ginawa ko, apply lang ako ng apply. Hanggang sa may isang Pilipino tumawag sa akin, nakita daw niya yung profile ko sa LinkedIn kasi ang tinype niya sa search function is estimator Filipino. And ang unang profile na pinakita ni LinkedIn is my profile account. So ayun, so tinawagan ako ng Pilipino, binigyan niya ako ng instruction kung ano yung mga dapat kong sagutin sa interview. Mabait siya. And sinunod ko naman. So the next day, in-interview ako, basta sinunod ko lang yung mga payo niya, kung ano yung mga dapat kong isagot. And na-hire naman ako, thank God. And as of now, 5 years na ako sa company na to. And right now, ang project ko is isa akong estimator, quantity surveyor pa rin sa Broadway Subway Project. So ito yung extension ng Broadway from Great Northern Way Station papuntang Arbutus Station. So may mga tunnel boring sa project na ito. Papakita ko yung mga pictures sa inyo. Ayan, makikita nyo yung tunnel boring machine na nakarating sa station, binibiyak yung head wall ng isang station, yung shoring ng head wall sa isang station. At tapos may mga station din. Siguro maiisip nyo parang madali, di ba? Ang paghahanap ng trabaho dito as a civil engineer. Pero ang reality is, sasabihin ko sa inyo, hindi siya ganun kadali. Siguro by God's divine providence, sinuwerte lang ako at binigyan ako ng break hanggang sa nagkasunod-sunod, nagkaroon ng ripple effect at napunta ako sa magandang company. Pero ang reality guys is kung civil engineer ka sa Pilipinas, Lalo na kung yung field of engineering mo is sa ano talaga, sa construction site. Kasi ang civil engineer, maraming field yan eh. Pwede kang project engineer, pwede kang cost estimator, pwede kang planning engineer. Ako, nalinya ako sa pagko-cost, sa pagko-quantity surveying. Pero kung nalinya ka sa pagiging site engineer, medyo mahihirapan kang magtrabaho dito. So, oh, paparating na yung bus ko. Ayun yung bus ko. So, mamaya pagkatapos ng trabaho, try natin ituloy mamaya to ha. O sige, see you later mamaya guys. So yun guys, kakalabas ko lang from work and now pauwi na ako sa bahay. So itutuloy ko lang yung kwento ko kaninang umaga. So kung ikaw is nalinya ka sa pagiging site engineer sa Pilipinas, chances mo para ma-practice ang pagiging site engineer dito sa Canada is medyo malabo. Kasi dito sa Canada, kailangan mong maging isang licensed civil engineer para ma-practice mo yung profession mo. So medyo mahirap yon kung pagdating mo rito, wala ka pang lisensya. Siyempre, paano ka magkakaroon ng lisensya? Hindi ka naman nag-aaral dito. So, yun ang mahirap doon. Challenge yun sa inyo kung ang experience nyo sa pagiging civil engineer sa Pilipinas is pagiging site engineer. Pero kung ang linya ng pagiging civil engineer sa Pilipinas is estimator or quantity surveyor, may chance kayo like me kasi hindi naman kailangan maging licensed estimator ka para makapagtrabaho. Pwede kang maging estimator dito as long as meron kang necessary experiences. Although pwede ka pa rin mag-upgrade. So kung napanood nyo yung isang video ko, papakita ko yung link. Yan, dito, yung link dyan. <laughs> So kung napanood yung video ko na yon, necessary dito yung pag-upgrade. And ako, although 8 years na akong quantity surveyor slash cost estimator dito sa Canada, kailangan ko pa rin mag-upgrade. And pinagpaplanuhan ko na baka in the future is mag-aral ulit ako and kumuha ng mga professional designation. Kasi dito sa Canada, may dalawang professional designation ng isang quantity engineer. Isang CEC or Construction Engineer Certified at isang PQS or Professional Quantity Surveyor. So baka mag-enroll ako at kuhanin ko yung mga yon para kahit papaano mailagay ko sa pangalan ko yon, like Juan de la Cruz, PQS, di ba? Pampataas sahod na rin, pampataas ng status, at para mas madaling makahanap ng trabaho just in case na kailangan kong lumipat ng company. So yun guys, kaya kung kayo, nasa Pilipinas kayo, at kayo ay civil engineer, at nagpaplano kayong pumunta rito sa Canada, Wala namang problema doon. Pwede nyong i-practice yung profession nyo kung naging quantity surveyor kayo sa Pilipinas or sa Middle East. And kung civil engineer naman kayo, medyo mahirap, pero try nyo muna maghanap ng ibang mga trabaho and slowly mag-aral kayo and makakuha kayo ng diploma as a civil engineer dito sa Canada and makapag-take kayo ng board exam at makapasa as a licensed civil engineer. Pero hindi ganun kadali yon. Like ng sinasabi ko, hindi lahat ng nagpupunta rito agad nilang nakukuha kung ano yung naging profession nila. Yung iba, nagsisimula sa baba and they work their way to the top. At yung iba naman, kinakalimutan na lang kung ano yung naging profession nila at pumapasok na lang sa ibang job sector. So yun yung reality doon, guys. Kaya ako, isa akong licensed civil engineer sa Pilipinas, pero hindi ako civil engineer dito sa Canada. Isa lang akong quantity surveyor or cost estimator. But still, it is already my profession for more than 20 years now and wala na akong planong palitan ito. So yun lang guys, I hope may natutunan kayo sa video na ito. Please don't forget to subscribe to my channel, like this video, and drop a comment na rin para kahit paano i-promote ni YouTube yung video natin. And I hope may natutunan kayo. Maraming salamat ulit. Hanggang sa muli. Bye!